Ang kapistahan ng Señor Viva Santo Niño ay taon-taon dinarayo ng mga tao, na kung saan nagmumula para manalangin sa mahal na Santo Niño. Pinagdiriwang, at ang bawat isa ay mataimtim na nanalangin sa mahal na Poong Santo Niño, at kanilang pinagbubunyi ang kapistahan nito. Napakasayang tignan ang mga palamuti at ilaw na kumukutitap na kay gandang pagmasdan para sa ating mahal na Santo Niño. Dito na kami, at pumila na hawak ng aking asawa si Santo Niño, na nakapila papunta sa pahalik na altar.
Matalikod kayo, ah.
Ayan guys, papunta na kami sa altar, nanalangin, naway ang aming kahilingan ay dinggin ng mahal na Santo Niño, at gayon din sa bawat isa na naruroon na humihingi at nagdarasal sa Poong Santo Niño. Palabas na kami, at ang gaan talaga sa pakiramdam, at mapi-feel mo talaga na sulit ang ginawang sakripisyo mo para sa kanya, at ramdam mo na tinugon na niya, dahil iba ang pakiramdam pag lumapit ka sa ating mahal na Poong Santo Niño. Thank you for watching. Please like and subscribe para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Bye-bye!